Continuation po ng video. <laughs> Maglalakad na po kami papunta sa bahay nila Jake. Tara na.
Ever just now piece up together. Just another part of the plan. I don't know lot to see you. So, uh, tara na pre.
Tara na. Tara na tayo.
I understand.
Nakaka nakakatumal. Ay ko. <laughs> Nadapa pa ako ang puta. Bobo. Toti, anong masasabi mo?
Sabi ko, medyo sumasakit na yung intestines ko.
Ano?
Intestines.
Bakit?
Medyo na-feel niya na yung hungriness. But, but it's okay. You know, Tom goods.
Paikot-ikot na po kami ngayon. Pumunta po kami dong
May jackass yung puta na mga bote.
<laughs>
<laughs> Hindi ko yung jackass yung mga bote.
May jackass daw.
<laughs>
Pumunta po kami kanina dun sa mga, ano yun? Nabaha. Kinamusta po namin sila. Nagkaawang gawa po ang C C B. Kung alam, mm, kung alam nyo lang po yung paghihirap namin para sila ay mapagaan ang loob lamang nila.
Kinamusta namin sila sa tingin. Fresh na fresh pa kami sa pagbabolunteer kahapon sa A B S C B N. Talaga naman. Diyan yung makikita ang pagiging tunay na tao ng C C B.
Mm. Totoong tao po kami.
Pero is may isang mali eh. Lahat yun invento lang. <laughs> Joke lang.
Kami, C C B po kami. Walang kinikilingan.
Walang inuurungay. Serbisyong totoo totoo lamang.
Serbisyong totoo lamang.
Diba?
At, at dahil hindi natutulog si Mookie, <laughs> gising siya twenty-four oras.
Ayos! Quatro oras lang.
<laughs> Ah, papunta na po kami sa bahay nila Jake.
Ano po may makasalubong kami ngayon, chicks?
I, oo.
Imposible po mangyari. Bakit? Kilala mo naman lahat ng tao dito, Jake.
Ito po yung dinadaanan namin.
May buo, Elsa.
Pandesa! <laughs> Titinda po kami ng puto ngayon. Hindi nyo lang po alam. May dala po kaming puto.
Sports car. Paano may Ferrari ka? Ferrari ka, sabay ang busina eh. <laughs>
Ay, aw! Shit!
Fast way.
Aw!
Fast way.
Aw!
Dusty ass. Andiyan ba si A J?
Putulin, puputulin na po namin dito yung video. Bye-bye.
Bye-bye.